Noong Mayo two thousand twenty-three, napili ako bilang leader ng iglesia. Nang naisip ko kung paanong ang pagiging isang leader ay nangangahulugang pagiging responsable sa lahat ng aspekto ng gawain at na hindi pa ako kailanman naging leader noon at hindi ako pamilyar sa iba't ibang gawain. Inisip ko kung gaano kaya karaming pagsisikap ang kakailanganin para magawa ang trabaho ng maayos at kung anong uri ng halaga ang dapat kong bayaran. Naisip kong magpalusot para tanggihan ang posisyon, pero pinili ako ng mga kapatid at magiging masyadong hindi makatwiran ang magpalusot at tumanggi. Nang maisip ito, hindi na ako nagsabi pa ng kahit ano. Nakita ko na ang sister na katuwang ko sa gawain, si Chanjing, ay maraming taon ng leader at pamilyar na siya sa lahat ng aspekto ng gawain. Kaya tinatanong ko si Chanjing tuwing may gusto akong malaman at sinasabi niya sa akin kung paano pangasiwaan ang mga bagay-bagay. Pakiramdam ko ay napakapalad ko na magkaroon ng tulong niya. Noong ginagawa ko ang pang-isahang gampanin, ako ang pangunahing pwersa at ako mismo ang kailangang mag-isip ng lahat. Pero ngayong nakikipagtulungan si Chanjing sa akin, pinangangasiwaan at nilulutas niya ang mahihirap at komplikadong problema. Kaya kailangan ko lang sundin ang pamumuno niya at tulungan siya. Bagaman may kabigatan ang gawain, hindi ko naramdamang napakahirap nito dahil nariyan si Chanjing. Responsable si Chanjing sa mas maraming gawain kaysa sa akin. At minsan, nakikita kong medyo nalulula siya. At naiisip ko, dahil hindi ako pamilyar sa gawaing responsable si Chanjing, hindi ko siya matutulungan. At saka, matagal na siyang leader, kaya iyong mga may kakayahang gumawa ng mas maraming gawain ay dapat gumawa ng mas marami. Kaya kapag nahaharap si Chanjing sa mga paghihirap sa kanyang gawain, paminsan-minsan lang akong nagbibigay ng kaunting opinyon at hindi ko talaga iniintindi ang mga isyu. Isang araw ng Agosto, biglang iniangat ng posisyon si Chanjing. Nang marinig kong ililipat si Chanjing, agad akong nakaramdam ng pressure. Ilang buwan pa lang akong nagsasanay at maraming bagay pa akong hindi alam pangasiwaan. Noong nariyan pa si Chanjing, nakapagtatanong ako sa kanya tuwing nahaharap ako sa mga paghihirap. Kaya paano ko mapapasan ang lahat ng responsibilidad na ito kung aalis siya? Ayaw kong umalis si Chanjing. Pero isinaayos na ito ng mga nakatataas na leader, kaya kailangan ko itong tanggapin.
Pero nalula at sumama ang timpla ko noong maisip ko pa lang na pangangasiwaan ko ang lahat ng gawain ng mag-isa. Naisip ko, wala akong pagkaarok sa gawain kung saan responsable si Chanjing at kailangan ko pang pag-aralan ang lahat mula sa simula. Gaano karaming pagdurusa ang kailangan kong tiisin? Anong uri ng halaga ang kailangan kong bayaran? Pakiramdam ko ay sobra akong nasusupil. Pagkaalis ni Chanjing, kinailangang ako mismo ang magulat ng gawain. Pero dahil hindi ko tinanong o inintindi ang tungkol sa maraming gampanin noong nandirito pa si Chanjing, hindi ako naging pamilyar sa mga gampaning ito at kinailangan kong gumugol ng maraming oras para pag-aralan at unawain ang mga ito. Pagod na pagod ang aking katawan at lalo pang lupaypay ang aking isipan at hindi ko napigilang makaramdam ng paglaban at di kasiyahan sa mga nakatataas na lider. Naisip ko, bakit hindi ninyo isinasaalang-alang ang mga bagay mula sa perspektiba ko? Hindi pa ako kailanman naging leader at saglit pa lang akong nagsasanay. Kaya hindi ko maisasagawa ng mag-isa ang tungkuling ito. Si Chanjing ay matagal ng leader at bihasa na sa lahat ng aspekto ng gawain. Bakit ninyo siya inilipat at iniwan akong mag-isa rito? Habang mas iniisip ko ito, mas lalo akong nakaramdam ng sakit at pagkasupil. Pakiramdam ko ay parang may malaking batong nakadagan sa aking dibdib na nagpapahirap sa aking huminga. Napagtanto kong pinagbibigyan ko ang aking laman, kaya nanalangin ako sa Diyos sa aking puso. Hinihiling sa Diyos na bigyang liwanag at gabayan ako para makilala ko ang sarili ko at makapagpasakop. Sa isa sa aking mga devotional, nabasa ko ang mga salita ng Diyos. Ang unang reaksyon ng mga Antikristo kapag nahaharap sa mga salita, mga utos ni Kristo, o sa mga prinsipyong kanyang ibinabahagi, sa sandaling magdulot ito ng mga suliranin sa kanila o kinakailangan nilang magdusa o magbayad ng halaga, ay paglaban at pagtanggi. Nakadarama sila ng pagkasuklam sa kanilang puso. Gayunpaman, pagdating sa mga bagay na nais nilang gawin o na may pakinabang sa kanila, iba ang kanilang saloobin. Ang mga Antikristo ay nagnanais na magpasasa sa kaginhawahan at na mamukod tangi. Ngunit sila ba ay masaya at nagagalak na tumatanggap kapag nahaharap sila sa pagdurusa ng laman, sa pangangailangang magbayad ng halaga, o kahit sa panganib na mapasama ang loob ng iba?
Kaya ba nilang makamit ang ganap na pagpapasakop sa oras na iyon? Hinding-hindi. Ang kanilang saloobin ay ganap na pagsuway at pagmamatigas. Kapag ang mga tulad ng mga Antikristo ay nahaharap sa mga bagay na ayaw nilang gawin, sa mga bagay na hindi tugma sa kanilang mga kagustuhan, panlasa o sariling interes, ang kanilang saloobin sa mga salita ni Kristo ay nagiging ganap na pagtanggi at paglaban nang walang bahid ng pagpapasakop. Inilalantad ng Diyos na tinatrato ng mga Antikristo ang mga sitwasyong pinamatnugutan at isinaayos niya ayon sa kanilang mga kagustuhan at pagnanais. Palaging isinasaalang-alang kung makikinabang ba ang laman nila, tumatanggap at nagpapasakop lang sa mga bagay na kapaki-pakinabang sa kanila. At kapag ang isang sitwasyon ay hindi kapaki-pakinabang sa kanila o nagdudulot sa kanila ng pagdurusa, hindi sila makapagpasakop. At nagrereklamo pa nga sila at nakararamdam ng paglaban, nagpapahayag ng mga hinaing laban sa Diyos. Umaasal ako ng katulad ng isang Antikristo. Sa aking mga tungkulin, isinaalang-alang ko lang muna ang mga interes ng aking laman. Noong nakikipagtulungan ako kay Chanjing, pinangasiwaan at nilutas niya ang lahat ng paghihirap. Kaya hindi ko na kinailangang masyadong magsikap at nagawa kong tumanggap at magpasakop. Matapos iangat ang posisyon ni Chanjing at kinailangan kong pangasiwaan ang gawain ng iglesia ng mag-isa, kinailangan ko talagang magdusa at magbayad ng halaga sa lahat ng aspekto ng gawain. At kaya hindi ako makapagpasakop. Hindi ko gustong umalis si Chanjing at nagreklamo ako na hindi nakikisimpatya ang mga lider sa mga paghihirap ko. Bagaman tila abala ako sa aking mga tungkulin, puno ng paglaban at mga reklamo ang aking puso. At palagi kong nararamdaman na napakabigat ng pressure sa paggawa ng tungkuling ito. Sa pagninilay kung paanong inilipat ng mga nakatataas na leader si Chanjing batay sa mga pangangailangan ng gawain ng iglesia, napagtanto ko na ang pagsasaayos na ito ay naaayon sa mga prinsipyo. Pero may paglaban ako at hindi ako nasiyahan. Ito ay hindi pagpapasakop sa katotohanan, kundi paglaban sa Diyos. Pagkatapos, naisip ko rin kung paanong mahigit tatlong buwan ko nang ginagawa ang mga tungkulin sa pamumuno, pero hindi ko pa rin maarok ang mga gawaing kinakailangan sa isang leader ng iglesia. Hindi ko na nga nauunawaan ang gawaing nakaatas noon kay Chanjing. Bahagya ko palang nauunawaan ang gawaing nakaatas sa akin ngayon.
Nitong nakaraang ilang buwan, namumuhay ako sa kalagayan ng pagpapasasa sa kaginhawahan at pagpapabasta-basta ng walang masyadong pagkaunawa. Nabasa ko ang mga salita ng Diyos kaugnay sa aking kalagayan. Kung palaging naghahangad ng pisikal na kasiyahan at kaginhawahan ang mga tao at ayaw nilang magdusa, kung gayon, maging ang katiting na pisikal na pagdurusa at dagdag na pagod o ang pagdurusa ng medyo higit kaysa sa iba ay magpaparamdam sa kanila ng pagkapigil. Isa ito sa mga sanhi ng pagkapigil. Kung hindi ituturing ng mga tao ang kaunting pisikal na pagdurusa bilang isang malaking bagay, at hindi sila maghahangad ng pisikal na kaginhawahan, sa halip ay hahangarin nila ang katotohanan at hahangaring tuparin ang kanilang mga tungkulin upang mapalugod ang Diyos, kadalasan ay hindi sila makadarama ng pisikal na pagdurusa. Kahit paminsan ay mararamdaman nilang medyo abala, pagod, o patang-pata sila, pagkatapos nilang makatulog ng kaunti at magising ng may panibagong sigla, magpapatuloy sila sa kanilang gawain. Magtutuon sila sa kanilang mga tungkulin at sa kanilang gawain. Hindi nila ituturing ang kaunting pisikal na pagkapagod na malaking isyu. Subalit, kapag umuusbong ang isang problema sa pag-iisip ng mga tao at palagi silang naghahangad ng pisikal na kaginhawahan, anumang oras na medyo maagrabyado o hindi makontento ang kanilang katawan, ay uusbong ang ilang negatibong emosyon sa kanila. Anumang gawain ang ibigay sa kanila, mahalaga man iyon o pangkaraniwan, mahirap o simple, lagi silang pabasta-basta at tuso at nagpapakatamad. Kapag lumilitaw ang mga problema, sinisikap nilang ipasa ang kanilang responsibilidad sa ibang tao. Hindi sila umaako ng pananagutan at nais nilang patuloy na mamuhay sa kanilang parasitikong buhay. Hindi ba mga walang silbing basura sila? Sa lipunan, sino ang hindi kailangang umasa sa kanilang sarili para maghanap buhay? Kapag umabot na sa hustong gulang ang isang tao, kailangan na niyang tustusan ang kanyang sarili. Natupad na ng kanyang mga magulang ang kanilang responsibilidad. Kahit handa ang kanyang mga magulang na suportahan siya, hindi siya komportable roon. Dapat niyang mapagtanto na tapos na ang mga magulang niya sa misyon ng mga ito na pagpapalaki sa kanya at na siya ay nasa hustong gulang na at may malusog na katawan at dapat magawa niyang mamuhay ng mag-isa.
Hindi ba't ito ang pinakamababang katwiran na dapat mayroon ang isang taong nasa hustong gulang? Kung talagang may katwiran ang isang tao, hindi siya maaaring patuloy na manghingi sa kanyang mga magulang. Matatakot siya na pagtawanan ng iba, na mapahiya. Kaya, may katwiran ba ang isang taong mahilig sa ginhawa at namumuhi sa gawain? Lagi niyang gustong makuha ang isang bagay ng walang kapalit. Hindi niya kailanman gustong tuparin ang anumang responsibilidad. Hinihiling na mahulog na lang mula sa langit ang matatamis na pagkain at mahulog sa kanyang bibig. Gusto niyang makakain palagi ng tatlong beses sa isang araw, magkaroon ng isang taong magsisilbi sa kanya, at magtamasa ng masasarap na pagkain at inumin nang walang ginagawa ni katiting na gawain. Hindi ba ganito ang pag-iisip ng isang parasito? At may konsensya at katwiran ba ang mga taong parang parasito? Mayroon ba silang integridad at dignidad? Talagang wala. Lahat sila ay mga palamunin na walang silbi. Lahat ay mga hayop na walang konsensya o katwiran. Walang sino man sa kanila ang angkop na manatili sa sambahayan ng Diyos. Sinasabi ng Diyos na ang isang taong may normal na katwiran, kapag umabot na sa hustong gulang at kaya nang mamuhay mag-isa, ay dapat magawang suportahan ang sarili niya sa pamamagitan ng sarili niyang trabaho. Pero ang isang taong mahilig sa kaluwagan at namumuhi sa gawain, kahit na kaya niyang mabuhay, ay aayaw na gumawa at mamumuhay na palamunin ng mga magulang niya. Ang gayong mga tao ay parang mga linta. Wala silang integridad at dignidad at hindi karapat-dapat na mabuhay. Umaasal din ako na parang mga taong iyon na palamunin ng kanilang mga magulang tulad ng inilalantad ng Diyos. Noong gumagawa ako kasama si Chanjing, wala akong motibasyon at umaasa ako sa kanya sa lahat ng bagay. At kapag nagkakaroon ng mga paghihirap at problema sa gawain ng iglesia, ipinapasa ko ang mga ito kay Chanjing para lutasin niya. Nang sa gayon ay hindi na ako kailangang magsikap at makapagpahinga na lang. Pagkatapos mailipat si Chanjing, nakita kong kailangang ako mismo ang mag-alala at mag-asikaso ng lahat ng gawain. Kaya nakadama ako ng sakit at pagsupil at ayaw kong tumanggap at magpasakop. At ginusto ko pa ngang mapanatili si Chanjing para hindi ko na kailanganing magdusa at magbayad ng halaga.
Sabi ng Diyos, magtutuon sila sa kanilang mga tungkulin at sa kanilang gawain. Hindi nila ituturing ang kaunting pisikal na pagkapagod na malaking issue. Subalit kapag umuusbong ang isang problema sa pag-iisip ng mga tao at palagi silang naghahangad ng pisikal na kaginhawahan, anumang oras na medyo maagrabyado o hindi makontento ang kanilang katawan, ay uusbong ang ilang negatibong emosyon sa kanila. Napakatamad ng laman ko na kapag tumitindi ang pressure sa gawain, nakadarama ako ng pagkasupil at paglaban. Ang pangunahing isyu ko ay nasa aking mga kaisipan at pananaw. Ang pag-iindoktrina ni Satanas ng mga ideya ng maigsi ang buhay, kaya magpakasaya habang kaya, at bigyang kasiyahan ang sarili habang buhay ka pa, ay kumontrol sa akin. Ginawa akong napakamakasarili at napakatamad. Gusto lang na magpasasa ng laman, umasa sa iba, at tamasahin ang bunga ng pagtatrabaho nila. Ayaw kong ako mismo ang magdusa ng anumang paghihirap at gusto ko lang mamuhay na parang isang linta o pabigat na palamunin ng mga magulang niya. Naniniwalang komportable ang mamuhay ng ganito. Nitong nakaraang ilang buwan, naging maginhawa ang aking laman. Pero hindi ako nakagawa ng anumang pag-usad sa aking tungkulin at nagkamit ako ng napakakaunting katotohanan. Bilang isang leader, dapat sana ay pinapasan ko ang lahat ng gawain kasama ng aking katuwang. Pero naging tamad ako. Nagpapasasa sa mga kaginhawahan ng laman at halos walang naiaambag sa aking tungkulin. At hindi pa nga ako nagtatrabaho ng pasok sa pamantayan. Naisip ko kung paanong ang mga pabigat na palamunin ng mga magulang nila sa sekular na mundo ay nagpapasasa sa laman, pero namumuhay ng walang integridad at dignidad, at tinahamak ng lahat, at kinahihiya rin sila ng kanilang mga magulang. Kung hindi ko babaguhin ang tamad at parasitikong pag-iisip na ito, tiyak na kasusuklaman at kamumuhian ako ng Diyos. Ititiwalag mula sa hanay niyong mga gumagawa ng tungkulin nila at mawawala ng pagkakataong maligtas. Nang makita ko kung gaano kaseryoso ang mga kahihinatnan kapag namumuhay sa mga kaisipan at pananaw ni Satanas, ginusto kong sumandig sa Diyos para baguhin ang kalagayan sa paggawa ko ng aking tungkulin. Kalaunan, nabasa ko ang mga salita ng Diyos at nagkamit ako ng isang landas ng pagsasagawa.
Sabi ng makapangyarihang Diyos, kung isa kang taong may paninindigan, kung kaya mong ituring na mga mithiin at layunin ng iyong paghahangad ang mga responsibilidad at obligasyong dapat pasanin ng mga tao, ang mga bagay na kailangan makamit ng mga taong may normal na pagkatao, at ang mga bagay na dapat maisakatuparan ng mga taong nasa hustong gulang bilang ang mga pakay at layon mo sa paghahangad, at kung kaya mong pasanin ang iyong mga responsibilidad, anumang halaga ang iyong ibayad at anumang pasakit ang iyong tiisin, ay hindi ka magrereklamo. At hanggat nakikilala mo na ito ay mga hinihingi at layunin ng Diyos, magagawa mong tiisin ang anumang pagdurusa at tuparin ang iyong tungkulin. Sa panahong iyon, magiging iba ang kalagayan ng iyong pag-iisip. Sa puso mo, makadarama ka ng kapayapaan at katatagan, at makararanas ka ng kasiyahan. Kita mo, kung magagawa ng mga tao ng normal ang kanilang mga tungkulin, mapapasan ang atas ng Diyos at matatahak ang tamang landas sa buhay sa loob ng puso nila. Nakakaramdam sila ng kapayapaan at kagalakan at nakakaranas ng katatagan at kasiyahan. Kung higit pa nilang mahahangad ang katotohanan at maaabot ang punto kung saan kumikilos sila ng ayon sa mga prinsipyo at ginagampanan nila ng maayos ang kanilang mga tungkulin, sumailalim na sila sa ilang pagbabago. Ang gayong mga tao ang nagtataglay ng konsensya at katwiran. Sila ay matutuwid na taong kayang mapagtagumpayan ang anumang paghihirap at pasanin ang anumang gampanin. Sila ang mabubuting kawal ni Kristo, sumailalim na sila sa pagsasanay at walang paghihirap na makadadaig sa kanila. Sabihin ninyo sa akin, ano ang tingin ninyo sa gayong asal? Hindi ba't mayroong katatagan ang mga taong ito? Mayroon nga silang katatagan at hinahangaan sila ng mga tao. Itinuro sa akin ng mga salita ng Diyos ang isang landas ng pagsasagawa. Bilang isang taong nasa hustong gulang na may konsensya at katwiran, anuman ang mga paghihirap na lumilitaw sa gawain, dapat niyang pasanin ang pressure at akuin ang gawain. Iyong mga gumagawa lang ng mga tungkulin nila ng maayos bilang mga nilikha ang mga taong matuwid at marangal. Naisip ko kung paanong noong inutusan ng Diyos si Noe na gumawa ng arka, ni hindi pa nga nakakita kahit kailan si Noe kung ano ang itsura ng arka. At naharap siya sa mga hindi pa nararanasang paghihirap. Pero hindi niya inisip kung gaano karaming pagdurusa ang titiisin niya o ang halagang kailangan niyang bayaran. At nakatuon lang siya sa kung paano tatapusin ang atas na ibinigay sa kanya ng Diyos.
Noong panahong iyon, wala pang mga makabagong makina at kinailangan ni Noe na maghanap ng kahoy, magputol ng mga puno at gawing mga kagamitan sa paggawa ng barko ang mga ito. At wala sa mga hakbang na ito ang simple o madali tulad ng maaari nating isipin. Pero sa isipan ni Noe, may isang kaisipan lang. Iyon ay kung paano itatayo kaagad ang arka ayon sa mga espesipikasyong ibinigay ng Diyos. Sa pagkukumpara sa karakter ni Noe sa aking karakter, nakaramdam ako ng kahihiyan. Napakalinaw na ipinahayag ng Diyos ang lahat ng prinsipyong kaugnay sa tungkulin kong ito. Kung may mga hindi kasiguraduhan, maaari akong humingi ng gabay mula sa mga nakatataas na lider at may maraming profesional na kaalaman na maaari kong sanggunian at pag-aralan. Basta't gugugol ako ng mas maraming oras at pagsisikap, magagawa ko ng maayos ang aking tungkulin. Sa paggawa ng tungkulin ng isang lider, dapat sana ay ginagawa ko ang iba't ibang gawain. Pero dahil sa katamaran at kawalan ko ng motibasyon, wala akong pakialam sa gawain ni Chanjing at hindi ako nakisangkot dito. Pero ngayong nailipat na si Chanjing, napipilitan akong magkaroon ng pasanin para subaybayan ang gawain at lutasin ang mga problema na makatutulong at makapagtataguyod sa pagsasagawa ko ng katotohanan at pagpasok ko sa mga prinsipyo. Kung hindi nailipat si Chanjing, namumuhay pa rin sana ako sa kalagayan na nakaasa sa iba at hindi sana ako masyadong nakausad, ni hindi sana ako nakapag-isip at nakalutas ng mga problema ng mag-isa. Ang mas pag-unawa pa sa layunin ng Diyos ang labis na nagpagaan sa mga mapanupil kong emosyon. Isang araw ng Setyembre, nang mabalitaan kong sabay-sabay na naaresto ng C C P ang ilang kapatid, agad akong nakaramdam ng pagkalula. Iniisip na, dati si Chanjing ang palaging nangangasiwa sa mga kinahihinatnan ng mga pag-aresto sa iglesia. Pero ngayon, ako na mismo ang kailangang mangasiwa rito at kailangan ko ring makipagbahaginan tungkol sa katotohanan at lutasin ang mga kalagayan ng mga kapatid na namumuhay sa takot. Kakailanganin kong magsikap ng husto at magbayad ng napakalaking halaga. Magiging napakahirap nito. Mas mabuti sana kung hindi na umalis si Chanjing. Hindi ko na sana kailangang mahirapan pa rito.
Nang maisip ko ito, napagtanto ko na muli na naman akong namumuhay sa kalagayan ng pagtugon sa laman. Kaya tahimik akong nanalangin sa Diyos. Naisip ko ang tungkol sa mga pag-aresto sa mga kapatid at na ang layunin ng Diyos ay para mapangasiwaan ko ng maayos ang mga kinahinatnan sa lalong madaling panahon, para maprotektahan ang kaligtasan ng mga aklat ng mga salita ng Diyos at ng mga kapatid, at para masuportahan at matulungan ang mga kapatid na negatibo at mahina. Bagaman maaaring pisikal itong nakapapagod, ang biglaang sitwasyong ito ay isang pagsubok para sa akin at maaari nitong sanayin ang abilidad kong pangasiwaan ang mga bagay-bagay ng ako lang mismo. Nang maisip ko ito, kaagad kong tinalakay at isinaayos ang mga bagay-bagay kasama ang mga kapatid. Nagtanong kung ligtas ang mga aklat ng mga salita ng Diyos. Agad na isinaayos ang paglilipat ng mga kapatid na nasa panganib. At humingi ng gabay sa mga nakatataas na lider kung may anumang mga hindi kasiguraduhan. Mabilis na napangasiwaan ang mga kinahinatnan at hindi napinsala ng malaki ang mga interes ng iglesia. Kalaunan, nang naharap muli ang iglesia sa mga pag-aresto, alam ko na kung paano pangasiwaan ito. Ang pagtatalaga sa aking katuwang sa ibang tungkulin ang nagbunyag sa aking kalikasan na nagpapasasa sa kaginhawahan at ipinakita rin ito sa akin kung gaano ako naging palaasa sa iba. Kung hindi ko naranasan ang gayong sitwasyon, hindi sana ako nakagawa ng anumang progreso sa ngayon. Ang aking kasalukuyang pagkaunawa at mga natamo ay bunga ng mga salita ng Diyos. Salamat sa Diyos.